Mabuting ama, ina, magulang, kapatid, anak.
Ayan, good morning mga tropang kalabtik. Nandito tayo ngayon sa ano, sa Lugawan po. Sa Alah Eh Eatery.
Ito sana ang hiling nating biyaya sa ating banal na misa.
Lulugaw po muna kami.
Lalo pat sa Ebanghelyo, tinawag si Pedro bilang
Ayan, wala pang tulog oh. Sir Andy.
Ay, magandang
Cephas o bato,
Good morning.
umaga po.
bato ng sikmang itatatag ni Kristo.
Kakain muna ng lugaw dito sa Alah Eh
Tandaan po natin ang
Oo.
Alright.
ating sikmahan
Eatery.
Sama natin din si Marodi.
ay ang ating tahanan.
Hello, hello, hello.
Ayan po.
Maging solid nawa tayong
O, dito na kami, naglulugaw.
<laughs>
pundasyon ng
Atay,
Isa kasama natin.
pamilyang ating kinabibilangan. Ito sana ang hiling nating biyaya sa ating banal na Ilagay natin ang
Lugaw muna, lugaw.
lugaw.
ating kanang kamay sa tapat ng ating puso.
Sir, sama.
Mapaglugaw muna.
Sama mo na.
Shout out mga kalabtik.
Ayan.
Oo.
Pakilala mo na, sir.
Ay.
Si
Awitin natin,
Nonoy po.
Nonoy.
Ayan, Sir Nonoy.
alam kong may magagawa ang Diyos.
Ay, hindi na ako, tante.
Sama rin si Sir Danny.
Ay, ay.
Sige pa, sige na.
Tuloy ah.
Oh, Madani.
<laughs>
Good morning. Lugaw muna tayo.
Ay, ali, sama mo na dyan.
Alam kong may
Okay.
Ay, balutuin nyo kaya.
<laughs>
magagawa.
Balutuin nyo. Ah, andyan ay.
Ayan, maglulugaw po muna kami.
Alam kong may magagawa ang Diyos.
Kalamansi, ikaw Nonoy.
Ayan, lugaw with egg.
Aming baon.
Dito po, ang lugaw dito, unli.
Walang imposible sa Kanya.
Sa halagang 35 pesos.
Kung ako'y magtatapat
Ayan, mananawa ka maglugaw. Papabalik-balik ka.
sa Kanya'y maglilingkod.
Oh, kutsara nyo.
Ayan po. Hey.
Alam kong may magagawa.